Ang topic natin ngayon ay pagkuha ng vital signs. So, ang ating unang gagawin ay proper hand washing muna, and then sanitize our hands, and then wear gloves. Lapitan natin si patient, tanungin natin ang pangalan niya. So, after natin makuha ang name ni patient, linisan natin ang gagamitin natin sa ating pagkuha ng vital signs like thermometers, sphygmomanometer, at yung stethoscope natin. Pagkatapos nating malinisan ang ating gagamitin sa pagkuha ng vital sign ni patient, so tapon na natin yung ginamit nating gloves. Maghugas ulit tayo ng kamay at mag-sanitize ng kamay at magpalit ng malinis na gloves. Balik uli kay patient, tanungin kung nag-smoke ba siya or nag-exercise. So, kailangan bigyan muna natin siya ng time or pahinga muna, five to ten minutes, uh, bago kuhanan ng vital sign. Pag okay na ang lahat, so kuhanin na natin ang kanyang temperature, ang kanyang respiratory rate, pulse rate, at ang kanyang blood pressure, at ang S P O two niya. Pag kukuhanin natin ang respiratory rate, kailangan, ah, hindi natin pinapaalam kay patient na kinukuha na natin yung kanyang or binibilang natin ang kanyang paghinga. Pag okay na, so linisan na natin, ah, yung mga ginamit natin sa pagkuha ng kanyang vital sign. After, i-remove na natin yung gloves na gamit natin, mag-hand wash uli, and then sanitize ng kamay at magsuot uli ng malinis na glove. Then balik kay patient. I-inform natin si patient sa mga nakuha nating details sa pag-check sa kanya. So, kung, ah, may mali ba or kung okay naman. So, after nun, isulat na natin siya sa ating care plan, yung mga details na nakuha natin. So, yun lang po ang pagkuha ng vital signs.